Uy, si Bosing. Nag-ano ka doon sa dagat? Ikaw talaga ha? Malakawong ka. Nakayong ka doon sa kalayukay. Hmm. Sino ang kaupod mo doon? Allah ha? nagpabati Pabati ka man kung makadto ka doon para makaupod man kami oh, na may ini si Bosing mong kay nagsusolo na naman. Ikaw talaga bosing ha. Kaya yung gayon dun sa lugar sa kalayo tapos nagsosolo ka lang. Oh, na naman bosing man, magpabati ka man baya. Eh, pa naman kami. Oo oh, ano Ala. Sige ha, sa otro bosing ha. Magsabi ka. Okay, ready kami na mag-upod. Isus man ini si Bosing man. Nyahan lang. Goodbye.